Magbabayad na ako. Andito ako sa Dollarama. Mahirap, mahirap, mano, nawawala yung ano ko, video. Kaya mura. Mga murang ano dito, kwadro. Pang-display. Pogi mga kapogi. Ano pa yung murang bilihin? Ito. Gara. Basket. Pagkain ng aso. Laruan ng aso. Mga pogi. Ito, mga basket. Mga basket naman to. Ang lalagyan ng laundry. Ayan. Putol-putol ang ano ko, video ko. Mga kapogi. O, sige, magbabayad na ako na binili ko. Ito. Tsaka itong supot. Ziploc. Okay, mga kapogi. Good day, goodbye. Shout out sa inyo lahat.